Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Mr. Kira at bago ang lahat, isang paalala lang. Ang mga kwentong maririnig ninyo ay base sa mga totoong karanasan ipinadala ng ating mga taga-subaybay. Nasa sa inyo kung maniniwala kayo o mananatiling bukas ang inyong isipan. Kung bago ka pa lang sa channel na to, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. Dahil sa bawat pindot ninyo ng notification bell, isa na namang hiwaga ang mabubuksan. Ngayong gabi, isang kwento ng dilim at pagkaligaw. Isang kwarto sa isang lumang hotel na hindi basta-basta nilalagyan ng guest dahil minsan hindi lang ikaw ang naroroon. Ito ang Room 308. Magandang araw, Mr. Kira. Tawagin mo na lang akong Kyle. Isa akong small-time content creator. Mahilig akong mag-explore ng mga lumang lugar. Abandoned, haunted, basta kakaiba. Pero sa dami ng pinasok kong lugar ni minsan, wala pa akong tunay na naranasan. Hanggang sa nakilala ko ang Room 308. Nangyari ito nitong Holy Week. Nagpunta ako sa Baguio, kunwari magpapahinga. Pero ang totoo, may gusto akong subukang kwarto sa isang lumang hotel. Tahimik na, vintage pa. Pero ang pinakaimportante, may kwento. Ayon sa urban legend, taon-taon, may guest daw na laging nag-check-in sa room 308. Walang staff ang nakakakita sa kanya. Walang reception na humaharap. Pero may pirma siya sa logbook. May bayad. At palaging may reklamo mula sa katabing kwarto, iyakan, kaluskos, minsan hampas ng pinto. Bandang 2:00 ng madaling araw, syempre challenge yun para sa akin. 24 na oras sa room 308. Totoo bang may multo? Pero kung may makuhang totoo sa vlog, instant viral. Pagpasok ko sa lobby, may matandang receptionist. Tahimik siya. Hindi man lang ako tiningnan habang naglalakad ako papunta sa desk. "Saan pong room ang gusto nyo?" "Room 308 po." "Sigurado ka ba?" Tumango lang ako. Pero ang sabi niya bago ako umakyat, "Kung papasok ka, siguraduhin mong lalabas ka."
Pagdating ko sa ikatlong palapag, kakaiba ang hangin. Parang may malamig na kamay na dumampi sa batok ko. At ang pinto ng room 308, may papel sa ilalim. Luma. Kulubot. Sulat sa typewriter. "Huwag kang tumingin sa salamin." Tumawa lang ako noon. Akala ko gimmick lang ng hotel. Hanggang sa makita ko siya. Habang nag-aayos ako ng kamera, may nakita akong babae sa monitor. Nakaputi. Mahaba ang buhok, nasa paanan ng kama. Nakaupo. Nakayuko. Paglingon ko, wala. Pero pagtingin ko ulit sa screen, nakatingin na siya sa akin. Wala siyang puti sa mata. Hindi siya galit. Pero parang sinusukat ako. Kinabahan ako. Tumawag ako sa receptionist. "Si Sir, may problema po yata sa salamin." Tahimik sa kabilang linya. Tapos, may bumulong. "Sir, wala pong salamin sa room 308." Hindi ko na alam kung anong mas nakakatakot. Yung babae sa kamera o yung boses sa kabilang linya. Sinubukan kong buksan ang pinto. Ayaw. Malamig ang doorknob, parang may humahawak na kamay mula sa ilalim ng lupa. Bukas na ang ilaw sa banyo. Hindi ko naman binuksan. Pero sa salamin, nandoon siya. Nakatayo. Sa likod ko. Dikit na dikit. Pero wala akong maramdaman. Wala akong naririnig. Pero alam kong nandyan siya. Kinuha ko ang camera. Pinanood ko ang first few minutes ng footage. Normal. Setup. Introduction. Pero sa dulo, may narinig akong boses. Wala nang lumalabas. Wala nang lumalabas. Kaluskos mula sa kisame. Mabigat, mabagal. Tumutulo ang itim na likido sa gilid ng kisame. Amoy bulok na dugo. At sa pader, may sinusulat na salita. Parang daliring hindi ko makita ang nagsusulat. "Stay." Muli kong sinubukang buksan ang pinto. Sinipa ko. Walang nangyari. Hanggang sa tok, tok, tok. Tatlong katok. Mabagal. Walang boses, walang footsteps. Tatlong katok lang. Sinilip ko sa peephole. Madilim. Pero mula sa kadiliman, unti-unting may lumitaw. "Ngayon, ikaw na ang guest. Ikaw na ang hindi lalabas." Akala ko tapos na. Akala ko nakalabas na ako. Pero isang linggo matapos ang insidente, may dumating na sulat sa bahay. Walang pangalan ng sender, walang address, walang logo ng courier. Sa loob ng envelope, isang keycard. May nakaukit, Room 308. Gabi-gabi simula noon nananaginip ako. Hindi normal na panaginip, parang paulit-ulit na memorya. Ako nakaupo sa kama, nakatingin sa salamin na wala naman doon. At sa likod ko naroon siya. Hindi na siya nakaputi. Itim na ang suot. At sa bawat panaginip, Lumalapit siya ng lumalapit hanggang sa isang gabi, hindi na ako nagising. Ibig kong sabihin, nagising ako. Oo, pero hindi sa bahay namin. Pagdilat ko ng mata ko, andoon ulit ako sa room 308. Pero ibang-iba na ang paligid. Dilaw ang ilaw, luma na ang dingding. Parang abandonado na at sa sahig, may mga scratch marks, parang kinayod ng mga kuko. Biglang tumunog ang telepono. Kinuha ko. Walang sumasagot, pero may narinig akong boses sa likod ko. Hindi galing sa linya, galing sa loob ng kwarto. "Hindi mo na kailangan ng pinto. Dito ka na." Tumakbo ako palabas pero wala nang labasan. Pintuan, wala na. Bintana, selyado. Ang kisame, parang gumagalaw. Parang may nakadikit na buhay na laman. At doon ko siya nakita. Hindi na siya babae. Hindi na siya tao. Parang usok. Parang anino. Pero may mata. Mata na pag tumingin sa'yo, parang iniimbita kang mawalan ng alaala. Sumigaw ako. Umiyak. Nagmakaawa. Pero wala na akong boses. Tumingin ako sa sahig at may nakita akong lumang ID. Mukha ko. Pero sa ilalim ng picture, hindi Kyle ang pangalan. Nakalagay, "Guest 43, hindi lumabas." Marami ang nagsasabi, isang beses lang dapat pumasok sa room 308 dahil kapag binalikan mo ito, hindi ka na guest, ikaw na ang bahagi ng kwarto. At sa susunod na mag-check-in, baka boses mo na ang marinig sa salamin. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, i-like, i-share, at kung may kwento ka ring gusto mong ibahagi, ipadala mo na rito kay Mr. Kira. Baka bukas, kwento mo na ang susunod. Hanggang sa muli, magandang gabi, at tandaan, may ilang pinto na hindi dapat binubuksan.